Eh, yun nga, natumba na ako dyan eh. Pangtatlo ng tumba ko eh.
Ay, natumba po kayo dyan, pangatlo.
Humampas sa pader na naman yung ulo ko. Mabuti, walang naapektuhan sa akin. Yung pangalawa, ang grabe, nawala ang pakiramdam ko ng paa ko nung bumagsak ako eh. Mga 5 seconds na wala, sabi ko, paralyzed. Pagbagsak ko, eh, tumama sa pader saka ito. Sabi ko, paralyzed sa paa ko.
Yan, isang pagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa lugar po ni Lolo Fermin. Yan, kung saan po ay ano, malinis po kami sa loob po ng bahay. Yan, tuwing linggo po ay nalinis po kami dito nila Rubilin at ni ano, Reggie. Eh, inabot na po kami ng nung araw ngayon, Lunes. Ay, Martes. Nung linggo po ay may ano, brand out. Kaya <clears throat> di po kami nakapagpunta dito. Nung nakaraan po ay nagpagamas po ako dito. Saka pinahanap ko din dun sa mga kasama ko dun sa San Jose. Si ano ito? Boy Ahas, yung ahas po na nagagala dyan sa may labas ni Lolo Fermin. Kaso di naman po na ano, nakakuha yung ahas. Yan, tara na Rubilin, malinis na tayo sa ano, bahay ni Lolo Fermin. Yan, gagaling lang po namin sa SM ni Rubilin. Maraming salamat pala kay Ma'am Lydia sa binigay pong cellphone kay Rubilin. Kay Lolo Fermin, kumusta? Kumusta Lolo Fermin? Ayos ka lang po.
Ayos lang, mga.
Hindi ka po naluto.
Nakakakuan masyado eh. Hindi na ako nakakakilos masyado.
Malinis kami Lolo Fermin. Malinis muna po kami.
Oh, sige.
Kumusta ka man po dito nung mga nakaraan?
Ay, wala ano, nagpupunta rito eh. Ako lang solo. Kundi yung tubig, nagkukuha, tsaka yung
May tubig ka pa po? Wala na. <clears throat> Dalawang galon ito. Fermin, di kami masyadong nainitan po dito.
Mainit nga eh. Kaya
Grabe ba pang init ano? Buksan niyo po yung pintuan dyan sa likod, tapos yung bintana para pumasok po yung hangin.
Hindi ko mabuksan dito sa loob eh.
Yung kapatid ko kasi po nasa Binsons pa. Nagtatrabaho pa sa Binsons. Yung po ang marunong mag-repair niya na yung ng bintana mo. Po na hindi po kami pumunta, ganito na po kami. Wala pa kasing ibang kasama si Lolo Fermin. Lolo Fermin, nakakabilad ka man sa araw?
Ha?
Nakakabilad-bilad ka man po sa araw?
Hindi na. Dahil napapagod ako pag natayo ako eh.
Napapagod ka po pag natayo? Yung tungkod po ninyo, nagagamit naman po ninyo?
Alin?
Tungkod.
Alin?
Yung tungkod.
Ay, oo, yan dyan. Yan ang ginagamit ko. Pero maski may tungkod na, hirapan ako eh. Kaya tinitiis ko na lang ang init-init sa loob.
Sinda muna namin ng mainit na tubig si Lolo Fermin. Gabi na pa sa'yo. Lagay tayo ng mainit na tubig. Kahit po pag-init po ng tubig, hindi po ano po si Lolo Fermin. Dapat tinutulungan ni Lolo Fermin yung sarili niya, Robelin. Kasi wala man din ibang matulong sa kanya kundi sarili niya. Kasi pag hindi siya kumilos kahit papaano, yung paglinis-linis lang dito, halimbawa, ano, kaya man niya na yung gawin. Exercise na din kay Lolo Fermin, ano, Robelin?
Ito, ano ba sa pag walang tao, ganong tao po dito. Dito lang yata ito. Hindi yata tinatapon yung kami ng ano, ng mga plastic. Ang tagal mo yun. Oh, tabi lang. Dito lang. Tabi, tabi. Tabi, wala.
Grabe, sayang-sayang po itong bahay na ito pag hindi siya lang nakatira.
Ayos. Tamang-tama po pag ganito ay ano, pampapayat. Lolo Fermin, mahal na araw po baga?
Ayun na nga eh, kaya natatakot ako.
Martes Santo.
Ilang araw ko kuan ba kaya ako. Puro sarado dyan sa kuan eh, kuminsan eh, nagugutom ako, napilit akong magbili ng pagkain. Eh, kung sarado ta, holiday. Kaya sabi ko nang kuan na lang ako ng tinapay. Tinapay, tinapay lang si kinuha ko, bahala na ka ako. Bihira kong gamitin yung kalan dahil bulong-bula na yan.
Pag-init lang po ng tubig.
Eh, oo.
Nag-init na po kami ng tubig sa inyo.
Ah, Ay ano.
Mainit na tubig. Nagpakulo na po kami.
Oo.
Para po pag umaga may magamit po kayo. May ano pa man po kayo, no? May bigas.
Bihira ako
Bihira magsaing si Lolo Fermin, marami pang bigas.
Kalan eh. Maubusan. Nabili na lang ako ng kanin.
Pag Hindi dito bihira dito magsaing si Lolo Fermin. Gusto niyo po, saingan ko kayo?
Ah, Ano?
Sasaingan? Sasaingan.
Hindi na ako, tinapay na lang. May bili akong tinapay. Wala bang, kuwan na. Ulamin na kuwan-kuwan. Pag nakapunta kasi ako sa kuwan, sarong tumbok lang dahil di ako makalakad ng mapunta. Kaya sa sarong lugar na lang ako nakakapagpakabili ko ng kuwan.
Nabili pa po kayong dyaryo?
Oh, hindi na, matagal na.
Namatay na po ba yung naglalako ng dyaryo?
Sino?
Yung long hair po ang ano, ang buhok, parang kamukha ni Bruce Lee.
Ah,
Yung malaking tao. Yung taga Magallanes Ilawod po, kilala niyo po yun?
Oo.
Yung nagtitinda, naglalako-lako po baga ng dyaryo.
Oo. Patay na pala yun.
Yung taga Ilawod, yung Abarca po ang apelyido.
Oo, Abarca.
Nakuha po yun dun sa may ano, sa may pamuntang Megastar, yung may ano dun, dating police station. Hinanap yun ng pamilya. Tapos natagpuan po na ano, dun sa loob ng ano, kasi wala na pong tao dun. Nandun yata sa may CR. Na ano na po siya, agnas na. Ingat-ingat ka dito.
Ah.
Mag-ingat-ingat ka po at baka pasukin ka ng ahas. Hindi namin nahuli yung ahas.
Ha?
Hindi namin nahuli.
Oo, mailap yun eh.
Mailap. Bakit po mailap? Siguro po alaga ninyo yun.
Takot din sa akin eh.
Ah, takot sa inyo. Bakit po takot?
Eh, hindi naman lang. Biro ko lang.
Oo nga po. Hindi namin makakuha.
Yung unan dyan, susunugin ko na yung kutsara eh. Yung dalawang unan na yan dyan sa kuwan. Basura lang yan unan niya.
Yung dalawa. Lolo Fermin, okay na po ah. Malinis na po. Pati yung mga platuhan po, nahugasan na po namin. Ito na po yung ano, yung malinis na po yung buong loob ng bahay ni Lolo Fermin, pati labas. Yan, sa mga susunod po, babalik-balikan ko po namin si Lolo Fermin para ma-update, ma-monitor din namin yung kalagayan ni Lolo Fermin. <clears throat> Marami din po kasi akong pinupuntahan. Lolo Fermin, mga July pa pala.
Ayun nga daw eh. Kaya sabi ko, ang resource ko mauubos na.
Matagal-tagal.
Bahala na ka pag ubos ka yan. Bahala kung ano. Tiyos-tiyos na lang. Eh, sabi ko, ano, kung ano man ang kuha nila eh. Ang haba ng pagitan.
Sana may makaabot ditong politiko.
Ah, wala.
Namimigay daw, namimigay ng pera.
Bigay ng isang tasa, kuha, si Pimentel, tasa-tasang ganyan. <laughs> Sabi ko, boto ko isang tasang kuha lang.
Pero maboto pa po kayo.
Nag-rehistro ako eh.
Kaya pa po ninyo magboto.
Kaya titingnan ko lang kung makakaba ko ng kuwan ko, katawan ko, mabuto ako.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Ito na po yung lababo. Yan, malinis na po yung buong paligid ng bahay ni Lolo Fermin. Inihatid ko na rin po sila Bridget at si Rubilin. Maraming salamat sa kanilang dalawa. Yan, malaking tulong din nito may nakakatulong ako sa paglilinis dito sa bahay ni Lolo Fermin.
Yan. Lolo Fermin, mapunta na din po kami. Mag-iingat ka po dito ulit ha.
Oh, yes. Ayun, salamat.
Lagi ka pong mag-inom ng tubig para di po kayo ma-dehydrate kasi grabe pong init ngayon.
Oo. Oo, yung grabe. Pero nakukuha na ako pag para kuwan, lakad ta. Grabe, ay init.
Huwag na po kayo maglabas sa labas at grabe ang init, baka matumba na lang kayo dyan.
Eh, yun nga, natumba na ako dyan eh. Pang tatlo ng tumba ko eh.
Ay, natumba po kayo dyan, pangatlo.
Humampas sa pader na naman yung ulo ko. Mabuti, walang naapektuhan sa akin. Yung pangalawa, ang grabe, nawala ang pakiramdam ko ng paa ko nung bumagsak ako eh. Mga 5 seconds na wala, sabi ko, paralyzed. Pagbagsak ko, eh, tumama sa pader saka ito. Sabi ko, paralyzed sa paa ko. Pero pag, kuha naman, 3 to 5 seconds, nagbalik. Ay, gapang na ako sa tricycle. Tapos sabi ko, pakihatid man ako sa ospital. Ay, ito, ipinasok ako sa, ito nagaganyan. Wala man daw damage. Ay, itong dyan, natakot ako eh. Umampas yung ulo ko eh.
Basta po mag-ingat kayo.
Grabe. Pag madilim, kuha na ang mata ko.
Yung solar po ninyo, yung ilaw, na gumagana pa po.
Oo, gumagana pa ito.
Basta maano lang po kami ulit ng solar pag nasira yung solar nyo, yung ilaw.
Oo. Oo.
Sige Lolo Fermin, ano din po kami.
Oh, oh, thank you.
Sige po, sige po.
Oo.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Lolo Fermin, nakakaawa din yung kininto kanina na muntik na, ilang beses po pala na bumagsak si Lolo Fermin na dulas. Mabuti na lang po at hindi naman po nasamaan, hindi naman po nabalian. Sa mga susunod po, babalikan ko ulit si Lolo Fermin. Sunod araw, balikan ko ito at tubig po ay iiban ko ulit. Medyo sa ano na po ngayon, sarado na yung mga refilling station ng alas 5 lang. Baka po bukas susunod na araw. Yan, igiban ko po itong tubig ni Lolo Fermin. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Ayan, pasupport na din po sa aking pangalawang channel, Kalingap Jayson, at sa Mr. Bente Boy Vlog. Yan. Doon po sa mga gusto pong mag-order ng mga produkto, lalong-lalo na yung mga solar radio. Yan, malaking tulong po yan pag nagwalang kuryente sa gabi, yung may kalamidad. Yan, mas mabuti po yung meron po tayong magamit na ilaw. At at the same time, pwede din po siyang i-charge. Nasa Baba po ng comment section sa description yung mga order. Tapos meron din po doon naka-display ng CCTV, portable CCTV na para siyang CCTV bulb na isasaksak nyo lang po sa receptacle. Yan. Tapos pwede nyo na pong makita yung mga nangyayari sa buong paligid. Pwede din nyo din po i-connect sa cellphone para in case po nasa malayo kayo, walang tao po sa bahay nyo, makikita po ninyo yung mga nangyayari sa paligid. Yan, malaking tulong po yung pag-order din ninyo sa pangtulong po natin. Yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Lolo Fermin. Sige po, sige po.